So ayun mga idol, wala nang intro-intro, ginisa ko na nga itong ating kamatis. Ayan. So naigisa ko na. At hihintayin na lang natin kung ano pang pwede nating ihalo dito. So ayun, naglagay nga pala tayo ng ano, ng bagoong isda. Ayan, inasin kung tawagin dito sa Pangasinan. At ayan, ilalagay na rin natin itong ano, bangus na inihaw po yan. So na boneless na po yan. Ayan, so yan po ang pangsasahog natin sa ating ilulutong uh, sayote. Ayan, so ito pong gigisa natin mga idol, sayote nga pala, baka ko makalimutan. Ayan siya. So ayan, isasahog na natin ang ating sayote na iniwa. At mm, ito'y palalambutin lang natin mga idol. So ang kasama po ng ating sayote, ano, baka makalimutan ko mga idol, ano nga pala yan. At ayun, nilagyan na natin ng tubig. At ang ilalagay natin na kasama niya yung dahon po niya, o tinatawag nilang talbos. Ayan. So ayun mga idol, kumukulo na. At ayan, ilalagay na natin ang talbos niya. Ayun. Ayun, isasahog na natin yan lahat. Ayan. So ayun mga idol, pakukuluin lang natin at titingnan natin maya maya kung okay na ba. Ayan. So ayun mga idol, oh, medyo nakulo na ng konti. Ayan, medyo lumambot na ng konti ang ating uh, dahon at yung iniwan natin na ano niya. So ay mga idol, luto na. Ang bilis talaga ng pangyayari at di ko na malayan, nakaluto na pala tayo. Ayos. Umuusok na naman sa sarap mga idol. Yan po ang ating sayote na may talbos din na sayote. Ayan. So yan po ang ating menu for today, ginisa.